Para talunin ang sarili niyang ama. Gaano ba talaga kaseryoso si Baki? Una, itinuring niyang guro ang isang mantis. Gamit ang imahinasyon ng demonic brain. Nakipaglaban siya ng matindi sa mantis. Doon niya natutunan ang sinaunang pictograph style boxing ng China. Sa laban niya laban sa sinaunang taong si Pickle, lalo niyang napaunlad ang pictograph boxing. At doon niya nakuha ang malakas na dinosaur boxing. Ngunit kahit iyon, hindi pa rin sapat para talunin si Yuhiro. Kaya't muli, tinuring niyang guro ang ipis. Bagaman kinasusuklaman ng mga tao ang ipis, ito ang pinakamabilis na insekto sa mundo. Kaya nitong sumugod agad sa pinakamabilis na bilis. At hindi na nito kailangan pang bumuelo. Kung ang ipis ay kasing laki ng tao, parang tumatakbo ito sa three hundred kilometers per hour. Ngunit sa ganitong bilis, hindi kakayanin ng laman ng tao. Hindi ito kayang abutin ng hibla ng kalamnan. Isang araw, nakita ni Baki ang bangkay ng isang ipis. At doon siya naliwanagan. Ang laman ng ipis ay hindi kalamnan o hibla, kundi isang maputing likido. Dahil dito, napagtanto ni Baki na ang bilis na three hundred kilometers per hour ay hindi dahil sa matigas na kalamnan. Kaya ginamit niya ang kanyang demonic brain upang gawing parang tubig ang katawan niya. Ngayon, bahagyang nagawa ni Baki ang sprint ng ipis. Ngunit pagkakatapos niya pa lamang matutunan ang bagong teknik, ay agad siyang hinamon ng bastos na mandirigmang si Chiharu. Ngunit sa ganitong walang saysay na laban, wala talaga siyang interes na lumaban. Sa harap ng atake ni Chiharu, pamukol lang ng ilang suntok si Baki para dumpensa. At agad niyang napabagsak si Chiharu. Akala niya, uurong na ang kalaban. Pero si Chiharu ay parang malagkit na tapal. Tumambay pa sa harap ng bahay ni Baki. Kahit paulit-ulit na pabagsakin, bumabangon pa rin si Chiharu. Bagaman wala siyang teknik sa pakikipaglaban, ang matindi niyang determinasyon ay nagbigay sa kanya ng malaking lakas. Sa sandaling iyon, saka lang naintindihan ni Baki ang intensyon ni Chiharu. Sa totoo lang, lahat ng ito ay plano ni Hanayama. Gusto niyang ipakita kay Baki na ang matinding determinasyon ay maaaring magpalakas ng kapangyarihan. Ngunit sa harap ng walang humpay na hamon ni Chiharu, alam ni Baki na kahit patayin niya ito, hindi pa rin ito titigil. Kaya't napagpasyahan ni Baki na talunin siya gamit ang estilo ni Chiharu. Sa susunod na suntok na paparating, hindi umiwas si Baki. Direkta niyang sinalubong gamit ang kanyang mukha, at naputol pa ang daliri ni Chiharu sa banggaan. Ang estilo ng pakikipaglaban na ito ay ang Chiharu style, gawing sandata ang kahinaan. Ginamit niya ang malambot na mukha upang salagin ang suntok ng matigas na kamao. Inatake niya ang kalaban kahit mas mahina, at tuluyang winasak ang tiwala ng kalaban sa sarili. Muling sumipa si Chiharu ng buong lakas. Bahagyang tumagilid si Baki paatras, at pinwersa ang kanyang isang paa, bago isinalpok ang kanyang ulo. Ang lakas ng impact ay agad binali ang binti ni Chiharu. Ginamit ni Baki ang pinsala sa mukha upang kapalit ay basagin ang kanang kamay at kaliwang binti ni Chiharu.
Akala niya ay doon na matatapos ang lahat. Ngunit muli niyang minamali ang tibay ni Chiharu. Itaas ang kaliwang kamay niya at itinutok ang dalawang daliri sa mata ni Baki. Alam mo kung anong bahagi ang tina-target ko, di ba? Kung kaya mo, salagin mo. Sa sandaling ito, pareho nilang itinulak ang isa't isa sa sukdulan. Gamitin ang mata para salagin ang daliri ng kalaban. Ay tila bang pagsalpok ng itlog sa bato. Ngunit puno ng kumpiyansa ang tingin ni Baki. Ang matinding inertia ay nagtapon kay Baki palayo, habang nabali ang daliri ni Chiharu dahil sa mata ni Baki. Ang teknik na ginamit ni Baki ay ang ganap niyang nakuhang Cockroach Dash. Gamit ang sobrang bilis upang protektahan ang mata at sirain ang katawan ng kalaban. Nang malaman ni Yuhiro na nakamit ni Baki ang bilis na parang bullet train, tila ba na in love siya bigla, bilang pinakamalakas na lalaki sa mundo. Gaano nga ba talaga kalakas si Yuhiro Hanma? Isang ordinaryong piraso ng uling ay kaya niyang gawing diamante gamit lang ang kamay. Sa kabanatang ama kontra anak, pinamalas niya ang bagong teknik na Hanma Eye upang subukan ang kanyang lakas. Hinanap ni Yuhiro ang pinakamalakas na lalaki sa Amerika, si Oliva. Ilang taon na ang nakalipas mula noong patas silang lumaban. Ngunit sa paningin niya ngayon, si Oliva ay parang walang laman. Walang pinagbago sa teknik o lakas. Pagkarinig ni Oliva sa sinabi ni Yuhiro, bigla na lang umatake si Oliva nang walang babala. Ngunit mas mabilis si Yuhiro. Isang suntok lang, tumilapon si Oliva ng ilang sampung metro. Alam niyang hindi siya tatabla sa teknik, kaya nagpasya siyang si Oliva na lakas na lang ang labanan. Nagkapit kamay ang dalawa, at nagtagisan ng lakas para magpasya ng panalo. Habang pinapalakas ni Yuhiro ang puwersa, lumuhad si Oliva, nang inag ang kanyang mga binti, at napayuko ang buong katawan niya na parang busog. Sa laban ng purong lakas, talo siya ng tuluyan. Samantala sa kabilang banda, pinalamanan ni Captain Stridum ng makapangyarihang eksplosibo ang kanyang guantes at combat boots. Isang patak pa lang ng lakas ay kayang pasabugin ang bakal. Pagkatapos armasan ang sarili ng husto, pumunta siya para hamanin si Yuhiro Hanma. Ito ang kasunduan nila noon. Kung gusto ni Stridum maging kaibigan ni Yuhiro, kailangan niyang subukang patayin ito isang beses kada taon. Kahit anong paraan ay pinapayagan. Kahit ilang beses na siyang nabigo, naniniwala si Stridum na sa pagkakataong ito'y magtatagumpay siya. Ngunit sa tingin ni Yuhiro, isa lang itong biro. Narinig na niya ito ng maraming beses noon.
Biglang isang sipa pataas, lumipad ang helmet ni Stridem. At nabiyak ang steel armor na suot niya. Habang nakatingin sa halimaw sa harap niya, nakaramdam si Stridem ng matinding kawalan ng pag-asa. Kaya't sapilitang pinasabog niya ang eksplosibo sa katawan. Sa ganitong paraan lang siya makakaligtas. Pagkatapos panoorin ang palabas ni Stridem, dumiretso si Yuhiro sa bahay ng mga Tokugawa. Ngunit sa gulat ni Tokugawa, ang kinatatakutang halimaw na si Yuhiro ay bigla na lang nagpakita ng malasakit sa kanyang kalusugan. Hindi maintindihan ni Tokugawa kailan pa naging kasing maalaga ng babae si Yuhiro. Ngunit hindi pa natatapos ang usapan. Biglang bumuga si Tokugawa ng dugo, at sumambulat pa ang dugo sa kanyang bibig. Agad siyang nawala ng malay sa gitna ng sariling dugo. Ayon sa pagsusuri ng manggagamot na si Kureha, ang kanser sa loob ng katawan ni Tokugawa ay kumakalat na. Buti na lang at maagap itong nadiskubre. Dahil sa napakaraming labang dinaanan sa buhay, nakamit ni Yuhiro ang kakayahang makita ang lahat ng bagay ng malinaw. Kapag may pumasok sa kanyang paningin, agad niyang natutukoy ang kahinaan nito, maging ang maliliit na selyulang may kanser. Kitang-kita sa mga mata ni Yuhiro. Ito ang kakayahan ng Hanma Eye ni Yuhiro. Samantala, sa kabila, upang matalo si Yuhiro, ginagamit ni Baki ang kanyang demonic brain. Kahit nakatayo lang ng hindi gumagalaw, pinagpapawisan na siya ng todo. Maya-maya, lumitaw ang imahe ni Yuhiro sa harap niya. Ngunit ang Yuhiro na nakita niya ngayon ay mas malakas pa kaysa dati. Mas nakakatakot at mas tuso rin. Isang matinding banggaan, ramdam sa buong Tokyo na parang lindol. Maging ang aso sa bahay ay napaihi sa takot. Sa lakas ng impact, bumaon si Baki sa pader. Sa sandaling iyon niya naranasan ang totoong lakas ni Yuhiro. Ito na ang pinakamabangis na galit ni Yuhiro. Ang lakas ng loob mong sabihin sa akin yun. Sa sobrang galit ni Yuhiro, nanindig ang buhok niya. At nadurog sa kamay niya ang kutsara tinidor. Halos sumabog na siya sa galit. Buti na lang at maagap siyang pinakalma ni Captain Stridem. Kung hindi, mawawasak ang buong hotel. Nang kumalma na siya, hiniling ni Yuhiro kay Stridem na ikwento ang nangyari kay Baki. Ayon sa kanya, isang araw bago nito, lumapit si Baki kay Captain Stridem para mag-usap. Hiniling ni Baki na sana si Yuhiro ay magluto para sa kanya bilang isang ama. Makipagkwentuhan na parang normal na mag-ama. Nang marinig ito mula kay Baki, naramdaman ni Stridem na para itong isang alamat. Kahit pa normal ito para sa ibang ama at anak. Isipin lang na magkasalo sa pagkain ng pinakamalakas na mag-ama sa mundo ay parang hindi ka panipaniwala, lalo na kung si Yuhiro pa ang magluluto. Parang imposibleng mangyari. Pagkarinig sa lahat ng iyon mula kay Stridem, nanginginig si Yuhiro sa matinding galit. May lakas siya.
Ng loob na hilingin sa akin na siya'y ipagluto. Pagkasabi niya nito, agad siyang tumalikod at umalis. Iniwan lang si Captain Stridum na naguguluhan. Samantala, si Baki ay nagtitimpla ng kape sa bahay. Bigla na lang tumayo ang kanyang buhok. Mabilis na kumalat ang balita ng pagkikita ng mag-ama. Bigla na lang tumayo ang kanyang buhok. Mabilis na kumalat ang balita ng pagkikita ng mag-ama. Isang kakaibang kaba ang naramdaman niya. Mabilis na kumalat ang balita ng pagkikita ng mag-ama. Isang kakaibang kaba ang naramdaman niya. Naramdaman niyang si Yuhiro ay nasa malapit na, at papalapit na sa kanya. Pagkatimpla pa lang niya ng kape, nakaupo na si Yuhiro sa loob ng bahay. Maingat na inilapag ni Baki ang kape, at magalang na umupo sa tapat niya. Nang inumin ni Yuhiro ang unang higop ng kape, akala ni Baki ay susunod na ang pagwawala. Ngunit sa hindi inaasahan, kalma lang na sinabi ni Yuhiro, "Aking anak ah. Ganito ka na ngayon. Pinasahan mo ako ng ganito kasamang kape." Akala ng lahat ay doon na magsisimula ang laban ng mag-ama. Pero yumuko si Baki at humingi ng tawad. Isang linya lang, napatulala si Yuhiro. Hindi ito ayon sa plano niya. Ngunit ang sunod na sinabi ni Baki ay mas nakakagulat pa. "Ikaw na ang magtimpla ng kape para sa akin. Gusto kong matikman ang kape na ginawa ng tatay ko." Pagkarinig sa sinabi ni Baki, tumayo si Yuhiro na punong-puno ng galit. Dinampot ang mesa sa pagitan nila. At gamit lang ang apat na daliri, pinunit niya ito sa dalawa. Sinabi niya kay Baki, "Kung gusto mong magtimpla ako ng kape para sa'yo, may iisang paraan lang. Kailangan mo akong talunin ng buong buo. Kapag nagawa mo yan, hindi lang kape ang kaya kong gawin. Pati paglalaba at pagluluto, walang problema." At saka siya lumabas ng bahay ng galit. Nakita ni Baki ang lamesang napunit sa apat. At kinilabutan siya. At umabot ito sa pinakamataas na pamahalaan ng Japan. Dahil dito, personal na pumunta ang Pangulo ng Amerika sa Japan. Ang nalalapit na labanan ng mag-ama ay nagdulot ng pangamba sa mga lider. Upang ipakita ang lakas ng Amerika, naglabas si Otsma ng maliit na bote ng uling. At nagsimulang magyabang sa harap ng lahat. Humiling ako noon sa halimaw na iyon. At agad niyang tinupad ang kahilingan ko. Bigla na lang napatulala ang lahat ng tao, parang naging bato. Lahat ay natigilan sa pagkabigla. Sa likod ni Otsma, may narinig na malamig na tawa. Si Yuhiro ay biglang lumitaw sa kanyang likuran. Ang lahat ng gwardya sa labas ng silid ay nakahandusay at nawalan ng malay. Basa ang salawal sa takot. Habang nakatayo ang halimaw sa harapan nila, napuno ng malamig na pawis ang mga lider. Kinuha ni Yuhiro ang bote ng uling at piniga ito sa palad. Maging ang bote ay naging pulbos. Iniwan niya ang isang hugis krus sa kamay ni Otsma. At sinabi niya rito na muling banggitin ang panata na ginawa sa kanya. Isang panunumpa.
Ako, ng Estados Unidos ng Amerika, ay nakikipagkaibigan sa mandirigmang si Yuhiro Hanma. Iginagalang ko si Ginoo, at kailanman ay hindi ko sasaktan ng kahit anong bahagi ng kanyang buhay. Ngunit bago pa matapos si Otsuma, pinutol na agad ni Yuhiro ang kanyang panunumpa, at mahigpit na binalaan ang lahat ng naruroon na huwag makialam sa labanan nila ni Baki. Pagkasabi niya nito, merong siyang umalis, upang mapalapit ang damdamin ng mag-ama. Naghanda si Baki ng isang masaganang hapunan. At sa muling pagdating ng kaba, dumating nga si Yuhiro. Ito ang unang beses na sabay silang kumain sa isang mesa. Isang ordinaryong hapunan, ngunit nagdulot ng tensyon sa buong bansa. Ang kabahayan ni Baki at paligid nito ay napaligiran ng mga pulis laban sa kaguluhan. Habang kumakain ng karne, pinagmamasdan ni Baki ang sarap na sarap na si Yuhiro. Punong-puno ng tanong ang kanyang isipan. Gusto niyang talunin si Yuhiro, pero hindi pa rin niya kilala kung anong klaseng tao siya. Habang nag-iisip si Baki ng kung ano-ano, napansin ni Yuhiro ang kanyang kalituhan. Sinigawan siya na mag-focus habang kumakain. Ang pagkain ay responsibilidad ng mga pumapatay. Para kay Baki, ito ang unang beses na tinuruan siya ng kanyang ama bilang isang tatay. At wala siyang lakas ng loob para sumagot. Pinagmamasdan ni Baki si Yuhiro, na kumakain ng maayos at may pagkamaginoo. Sa unang pagkakataon, nakaramdam siya ng pagmamataas para sa ama niya. Matapos ang pagkain, naghanda si Baki na maghugas ng pinggan. Pero may isang bagay na matagal na niyang kinikimkim sa puso. Matapos ang matagal na paglalaban sa loob ng sarili, sa wakas ay naglakas loob si Baki na sabihin ito. Tatay, ikaw naman ang maghugas ng pinggan ngayong gabi. Pwede ba yon? Pagkasabi niya nito, lumingon si Baki sa kanyang likuran. At nabigla siya. Si Yuhiro ay nakatayo, hawak ang kamaong kasing laki ng sako ng buhangin. At tinitigan siya. Kung ayaw mo maghugas, ayos lang. Pero huwag mo naman akong bugbugin. Hindi inakala ni Baki na magmumungkahi si Yuhiro ng ganito. Naglaro silang mag-ama ng bato gunting papel. Bato si Baki, gunting si Yuhiro. Habang nagagalak si Baki na makikitang maghuhugas ang ama niya, ngumiti ng tuso si Yuhiro. Ginipit ng dalawang daliri ang kamao ni Baki. At sa higpit ng pagkakakipit, napasigaw sa sakit si Baki. Ang kanyang bato ay naging papel. Laban sa matandang mandaraya na ito sa larong pambata, napilitan si Baki na maghugas ng pinggan. Pagkaalis ni Yuhiro, naalala ni Baki ang sinabi nito kanina. Inimbitahan siya ng ama na kumain ulit kinabukasan. Kinabukasan ng gabi, dumating si Baki sa pinakamagarbong hotel sa Tokyo. Kasama ng hotel manager, pumasok siya sa nakasanayang V I P room ni Yuhiro. Ngayong gabi, ibang-iba ang ayos ni Yuhiro. Nakasuot siya ng mamahaling suit. Si Baki naman ay mukhang sobrang payak at hindi akma sa lugar.
Hindi natuwa si Yuhiro sa itsura niya. Ngunit agad siyang sinagot ni Baki. Wala namang nagturo sa akin kung paano magbihis o kumain. Ang tanging bagay lang na natutunan ko ay paano maging mas malakas. Sa harap ng sagot ni Baki, hindi makasagot si Yuhiro. Gusto niyang magalit pero napigilan niya. Sa huli, sinabi niya sa anak, kumain ka na lang muna. Ngayong gabi, natikman ni Baki ang pinaka-premium na pagkain na hindi pa niya naranasan. Pagkatapos niyang mabusog, agad siyang nagtanong, bakit mo pinatay si nanay? Pagkarinig ng tanong, agad nagalit si Yuhiro. Ang tanong na ito ay lumampas na sa kanyang hangganan, hindi pa raw handa si Baki para marinig ang sagot. Ngunit patuloy pa ring nagtatanong si Baki. Walang pakialam sa nararamdaman ni Yuhiro. Hinayla pa niya ang kwelyo ng ama niya para hamanin ito. Pwede mo na bang sabihin ngayon? Wisit kang bata ka. O baka naman kailangan pa ng ganito. Para lang maintindihan mo. Galit na galit na si Yuhiro sa mga oras na ito. Ang lakas ng aura niya ay halos yumanig sa buong gusali. Malalim siyang huminga, at itikom ang mga paa sa sahig. Gamit ang estilo ng Iaijutsu, itinapon niya si Baki pabalik sa upuan. Habang tinitingnan niya ang asal ni Baki, nag-aapoy sa karisma si Yuhiro. Baki, tumindig ka ng maayos. Ang lakas ng sampal ni Yuhiro ay kayang magdurog sa kahit sino. Kung hindi sanay si Baki, baka naging durog na lamang siya sa lupa. Habang hinahaplos ang puwet niyang masakit, naguguluhan si Baki sa kanyang nararamdaman. Ang pressure ng dugo ng ama, kasama ang ipinakitang lakas, nagpapaalalang hindi sila pareho ng antas. Ito ang pinakamatinding anyo ni Yuhiro matapos maapektuhan ng polusyon ng nuklear. Nakanganga siya, nakangiwi ang mukha. Lahat ng kalamnan sa katawan ay naninikip. At tanging sa ganitong anyo, kaya niyang tanggapin ang buo-buong hampas ni Baki. Ito'y hindi basta labanan ng ama at anak, kundi isang leksyon sa pakikipaglaban mula kay Yuhiro kay Baki. Bukod sa pagpapalakas ng potensyal ni Baki, ipinapasa rin ni Yuhiro ang kanyang mga kasanayan sa kakaiba at brutal na paraan. Bagaman masakit ang proseso, puno ito ng pagmamahal bilang ama. Bagaman binugbog sa harap ng maraming tao, ayaw ni Baki mapahiya, kaya tumayo siya bigla at sinubukang suntukin si Yuhiro. Ngunit masyado pa rin siyang mabagal. Agad siyang sinunggaban ni Yuhiro sa ulo at binuhat. Pagkatapos ay itinulak siya sa bintana. Habang dumaragdag ang lakas ni Yuhiro, nabasag ang salamin sa likod ni Baki. At nang tuluyang mabasag ito, tumalon si Yuhiro kasama si Baki mula sa isang gusaling may taas na daang metro. Nababaliw ka na ba? Maghanda ka para sa paglapag, Baki.
Ang eksenang ito ay ikinabigla ng lahat ng nanunood. Ngunit ang mas nakakagulat pa, ay si Yujiro ay hindi man lang nasugatan. Agad niyang inihagis si Baki sa lupa na parang wala lang. Tapos na ang pag-iinit, panahon na para seryosohin ito. Hindi na rin nagkunwari si Baki na nanghihina. Hiniling niya kay Yujiro na hilahin siyang patayo. Nang magkahawak na ang kanilang mga kamay, bigla siyang umatake. Sinamantala ang pagiging kampante ni Yujiro. At sinampal siya ng malakas. Ngunit sa kanyang pagkabigla, parang sumampal siya sa isang bundok. Wala man lang epekto, hindi natinag ni kaunti. Anak ng Suwail. Pagkatapos, pumasok si Yujiro sa mall. At inangat si Baki sa mukha gamit ang kanyang pisngi. Sa mga oras na iyon, parang batang nagkasala si Baki, na pinagsasabihan ng kanyang ama. Biglang naisip ni Yujiro ang ultimate na parusa para sa anak. Ang palo, sa bibig ni Baki, pangbabae at pangbata lang yan. Pero sa loob-loob niya, takot na takot na siya. Kasabay ng sampal ni Yujiro, parang latigong dumapo sa likod niya. Naramdaman ni Baki ang isang uri ng sakit na di niya pa nararanasan. Sinundan pa ito ng isa pang palo ni Yujiro. Ang hita ni Baki ay tila tinamaan ng kuryente. Sa sakit, halos lumipad siya sa ere. Sa galit, pumalo rin si Baki pabalik. Parang latigong bumagsak sa katawan ni Yujiro. Ngunit ikinagulat niya, hindi man lang nasaktan si Yujiro. Pinatigas ni Yujiro ang lahat ng kalamnan sa katawan niya, kaya't na-neutralize ang epekto ng palo. Sa mga oras na iyon, sumigaw si Tokugawa mula sa ibaba. Ang lahat ng bisita at residente sa gusali ay nailikas na. Pwede na kayong maglaban ng walang iniintinding iba. Pagkarinig ni Baki sa balita, agad siyang pumasok sa fighting stance. Ngayon, pwede na siyang magseryoso. Sa harap niya, si Yujiro ay parang isang masokistang baliw. Nasabik na sabik na bugbugin siya ni Baki. Bilisan mo na at bugbugin mo na ako, Baki. Tay, pakiusap. Nang marinig ni Baki ang sinabi ni Yujiro, agad niyang pinagana ang demonic brain. Niluwagan niya ang buong katawan, para bang natunaw at naging tubig. Pagkatapos ay itinapak ang paa sa lupa, at tumakbo sa bilis na three hundred kilometers per hour, patungo kay Yujiro. Ano ang pakiramdam, Ginoong Ama? Ito ang sariling gawang teknik ng anak ninyo. Cockroach Dash. Initulak ni Baki si Yujiro hanggang umatras ito ng ilang metro. Tumigil lamang ng humampas sa pader at nabawasan ang puwersa. Ngunit hindi pa tapos ang atake. Biglang tumalon si Baki pakaliwa't pakanan. At tinadyakan si Yujiro sa baba. Muli siyang tumalon sa ere. At isang double kick ang ibinigay niya. Sa lakas ng atake, lumipad pa atras si Yujiro. Bago tumigil, nabasag muna niya ang hindi mabilang na inidoro. Nagtaka si Yujiro kung paano natutunan ni Baki ang halos nawawalang teknik ng full relaxation. Ngunit natuwa siya sa likas na galing ng anak sa martial arts. Bilang gantimpala, in-backslam niya si Baki hanggang mabasag ang pader.